Yung nakikita po ninyo, mga may puno pa dyan kanina. Mad- Marami pa pong punong nakalagay dito, pero ngayon, ayan, wala na ho. Nabuwal na, naputol na.
Grabe pa raw.
Ito po nga nakikita po ninyo ngayon ay palayan ho yan, hindi po yan dagat. At uh, kung kanina nakikita nyo pa po yung um, ilang mga palay, no, makikita mo pa yung pilapil. Ngayon hindi na. Dito sa side natin, dito tayo sa Vinzons, sa may Vinzons Labo Road, tumatawid na rin yung tubig mula doon sa kabilang palayan. Ganyan kalakas po yung hangin at dalang ulan ng bagyong Ulysses. Nakausap natin kanina yung P D R R M O ng Camarines Norte at sinasabi nila na nagulat sila dito nga sa lakas na taglay ng bagyong Ulysses kasi ang uh, simula nung inakala nga kaninang umaga na hindi magla-landfall uh, dito sa Camarines Norte at umangat nga doon sa Polillo Island and Quezon. Um, um, akala nila ay uh, hindi ganoon kalakas, pero dahil nga malaki yung radius ng bagyo, eh talagang nananalasa. Ganito katindi yung pananalasa ng bagyong um, Ulysses. Pero ayon naman din sa P D R R M O, hindi sila nag, ano, nag-relax kasi nagpatupad din sila agad ng preemptive evacuation and forced evacuation na nga. Lalo na sa mga low-lying and coastal areas at dito rin mismo sa Vinzons, sa Mercedes, sa Talisay, Daet. Ayan, nakikita nyo mga kapatid, tumatawid po yung tubig. Palayan po yan, hindi dagat. Tumatawid na yung tubig, ulan. Doon sa, da, sa daan, sa main road.
Kung makikita nyo po, nasa loob po kasi tayo ng sasakyan, ano? Kung makikita nyo po, itong kabilang dingyan ay palayan. At bahang-baha na rin po doon. Ang lakas po ng ulan. Sabi ng P D R R M O ay ngayon lang daw nila to naranasan na yung bagyong sobrang lakas ng ulan at sobrang lakas na hangin. Kasi nung um, nanalasa naman daw yung bagyong Rolly, eh hindi ganito, hindi ganito kalakas yung bagyo. Kikita nyo naman, oh. Nagmistulan ng dagat yan, yung palayan po yan. Nabuwal na yung mga puno. Tapos yung mga kawad ng kuryente na yan, naglaylayan na. At kung makikita nyo po, lampposts, poste po yun, oh, nag, nagbaliko na. Kanina po, straight pa yan. Yung poste na yan. Tapos, ayun oh, nagbagsakan na. Tumatawid na po yung tubig. Mula sa isang, um, sa kabilang palayan. Grabe, lakas. Grabe. Ang lakas po ng hangin, sobra. Yung nakikita po ninyo, mga may puno pa dyan kanina. Mad- Marami pa pong punong nakalagay dito, pero ngayon, ayan, wala na ho. Nabuwal na, naputol na.